Hello! Paul Layug po ng Emmanuel T V Network. Ang mga santo ba ay makasalanan? Maligayang kapistahan po sa ating lahat, mga minamahal kong kapatid. Maligayang kapistahan din sa mga tao na nabubuhay dito sa mundo. Happy Fiesta po sa atin. Marahil magugulat po kayo at maaring tinatanong po ninyo, hindi ba ngayon ang kapistahan ng lahat ng mga banal o All Saints Day? O sa salitang Kastilay, Todos los Santos? Opo, ngunit itong banal na ito ay tao din na gaya natin na nabuhay dito sa mundo at itinodo ang pagmamahal sa Diyos at sa kapwa. Una po sa lahat, gusto ko pong bigyan ng diin para saan po ba ang pagdiriwang natin ng All Saints Day? Bakit po natin ito ipinagdiriwang? Ang tradisyon ng ating simbahan ay napakaganda sapagkat tuwing sumasapit ang unang araw ng Nobyembre, ating ginugunita at pinararangalan ang lahat ng santo. Canonized and not canonized. When we say canonized saints, these are the saints that officially recognized by the church. Sila po yung mga santo na kilala natin. Gaya na lamang ni San Isidro Labrador, kilalang-kilalang patron ng mga magsasaka. Si Santa Maria Goretti, na isang birhen at martir. Si San Lorenzo Ruiz, na kauna-unahang Filipinong santo. Pero ngayong araw, ating pinagdiriwang hindi lamang ang mga tanyag na santo na katulad nila, kung hindi, lahat ng santo at santa, lahat ng banal. Basta kapiling mo ng Diyos, ibig pong sabihin, kilala ka man o hindi, itinuturing santo ka na. Sila po yung mga tao na yumao na. Maaaring sila po ang ating mga mahal sa buhay na nauna na at kapiling na ang ating Panginoon.
These little saints are not just those officially canonized by the Church, but they did their best to live a holy and fruitful life. They have extraordinary faith and virtue. Sila po ang ating nagsisilbing modelo ng kabanalan. Alam po ninyo, napakakulay ng buhay ng ating mga itinatangi ngayon sapagkat sila ay dumaan ng matinding dusa, hirap at pagpapakasakit. Sila din po ay hindi perpekto. Madami silang pagkakamali, gaya natin, sapagkat sila ay tao lang din. Mayroong pong babaero, mayroong nalulun sa sugal, may mga mamamatay tao at gumagawa ng karumaldumal na gawain. Ilang beses silang nadapa sa pananampalataya. Paulit-ulit na nagkakasala, paulit-ulit na gumagawa ng hindi kalugod-lugod sa Diyos. Paulit-ulit na pinagtaksilan ng kapwa. Ngunit sa kabila po ng lahat, kanilang itinodo ang kanilang makakaya upang sila ay magbago at tumalima sa kagustuhan ng Diyos. Itinodo ang lahat ng kanilang magagawa upang mahalin ang kapwa at mabuhay ng kalugod-lugod sa Diyos. Yan po ang paanyaya sa atin upang tayo ay mapabilang sa kanila at pagsisihan ang ating mga nagawang kasalanan at mamuhay ng may pagbabago sa ating buhay. Itinodo ang lahat ng makakaya. Itinodo natin ang ating mga sarili para sa Diyos upang tayo ay mapabilang sa kanila. Alam po ninyo, ang pagiging santo, minsan hindi naman po nangangahulugan na kailangan nating gumawa ng mga dakilang bagay. Kung hindi, inaanyayahan tayo ng Diyos na gumawa, na gumawa ng mga bagay na punong-puno ng pagmamahal. Mga simpleng bagay na ginagawa natin araw-araw. Kung ikaw ay isang doktor, gawin ng matapat ang misyon, ang iyong trabaho. Huwag maningil ng labis-labis. Kung ikaw naman ay cook o chef, punuin ng pagmamahal ang iyong niluluto. Huwag titipirin ang mga rekado. Kung ikaw naman ay mamamahayag o broadcaster, huwag dadagdagan ang iyong ibabalita. Ibalita lamang ang katotohanan. Kung ikaw naman ay padre de pamilya, huwag ka sanang sumakibilang bahay. Kung ikaw ay public official, Pagsilbihan ang ating mga kababayan, pagtuunan sila ng pansin, hindi ang ating sariling interest. Yan po yung mga bagay na napakaliit, ngunit napakatimbang sa Panginoon. Hindi natin kailangan ng extraordinary powers. Basta gawin lang natin ang ating makakaya sa ating pang-araw-araw na gawain. Tayo'y tiyak na mabibilang sa kanila. Ikalawa po, lahat ng mga santo ay kaibigan ng Panginoon. Kinakailangan nating makipagkaibigan sa Panginoon upang tayo ay kanyang maging mga santo at santa. Isang magandang halimbawa po dyan, si Santa Teresa ng Avila. Alam po ba ninyo kung bakit? Noong tanungin ng Panginoon si Santa Teresa, "Sino ka? Who are you?" Alam po ba ninyo anong tugon ni Teresa? Ako ay si Teresa ni Jesus. At ibinalik ni Teresa ang tanong sa Panginoon at sabi, "Kayo, sino kayo?" Sumagot ang Panginoon, "Ako si Jesus ni Teresa." Kay ganda ng kanilang pagkakaibigan. Sa totoo lang po, tayong lahat ay sinasabihan na ng Panginoon na tayo ay kanyang mga minamahal at inaanyayahan tayong maging kanyang mga kaibigan. Ano pong sabi ng Panginoon sa ikalabing limang kabanata ng Ebanghelyo ayon kay San Juan? As the Father has loved me, so I have loved you. Kung paanong minamahal ako ng Ama, minamahal ko din kayo. Napakagandang isipin na tayo'y minamahal ng Diyos at tayo'y kanyang itinuturing na kaibigan. Unang binuksan ni Jesus ang pintuan upang siya ay ating maging kaibigan. Saan po nagmula ang pakikipagkaibigan? Sa pagmamahal, sa pag-ibig. Ano po ang salitang ugat ng kaibigan? Ibig, sapagkat nabubuo ang pagkakaibigan sa pag-ibig. At may kadugtong pa pong sinabi ni Jesus. Ano pong sabi ng Panginoon? Ngayong kaibigan ko na kayo, ngayong minamahal ko na kayo. Now, remain in my love. If you have kept my commands, you will remain in my love. Just as I have kept my Father's commands and remain in His love. I have told you this so that my joy may be in you and that your joy may be complete.
Yan po ang ginawa ng mga banal. Sila'y nagsumikap na maging kaibigan ni Jesus. Sila'y nagsumikap na manatili sa pagmamahal ni Jesus. Kanilang itinodo ang kanilang pakikipagkaibigan sa Panginoon. Ikatlo po, ngayong sila'y malapit na kay Jesus, dahil kaibigan na sila ng Panginoon, sila'y nasa piling na ng Diyos, tayo naman ngayon ay humihingi ng tulong sa mga santo at santa upang tayo ay ilapit sa Panginoon, upang tayo ay kanilang ipakilala ng lubusan sa Diyos. Ating hilingin ang tulong ng mga banal upang katulad nila tayo'y malapit at maging lubusang kaibigan ng Panginoon. We are asking for their intercession because they're already in heaven and they're already in the presence of God. Tayo'y humihingi ng tulong upang ang ating mga panalangin ay madaling makadating sa Panginoon. We seek their help in bringing our petition before God, like asking a close friend to pray for us. Kaya kung tayo po'y nakikipagkaibigan dito sa lupa, o gusto natin madami tayong kaibigan dito sa mundo, abay dapat higit po tayo'y lalong makipagkaibigan sa mga banal upang mas lalo tayong madaming manalangin para sa atin. Ating sanang tularan ang ating mga kaibigan na banal. Kanilang buong pusong itinodo ang kanilang pagmamahal sa kapwa at buong puso ding tinodo ang pagmamahal para sa Diyos. Handa ba kayo? Handa ba tayong itodo ang lahat ng ating makakaya para sa Diyos? Hinahamon ko po kayo. Hinahamon ko din ang aking sarili. Magtodohan tayo. Itodo mo, itodo nyo, itotodo ko upang tayong lahat ay mapabilang sa mga ipinagdiriwang balang araw sa pagdiriwang ng Todos Los Santos. Amen.